Tinatawagan namin talaga yung owner.
Um, tinatawagan namin ng pansin yung owner ng JumboSiomai.
Baka pwede naman bigyan sila ng negosyo package.
Ah!
Pwede nyo rin i-content yung Charot! Hi mga community! Welcome back to my channel. Kung hindi ka pa subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na. For today's video, meron kaming titikman na product at kasama namin si ang aming friend na si Eloy.
Hi! Hello mga kalendi!
At si Sweetie.
Hello!
oh, And ano gagawin natin, friend?
Ayan, magre-review tayo ng isang patok na item ngayon dito sa Bulacan.
So, kukuha na ako.
Excited!
Excited?
And ito po yung Jumbo Siomai.
Ito muna.
Ayan.
Ah, ano yan?
So, itong JumboSiomai, sikat to dito sa Bulacan sa amin sa San Jose del Monte.
Oo.
Matatagpuan niyo siya saan?
Sa Area F, yung bago nilang branch.
And sa may, no?
Campo. Alo, ah, near, ano, sample, no?
Oh, so nauuso kasi itong mga siomai, di ba?
Yon.
Siyempre sa mga street foods nga dito, not only here in Bulacan, sa Manila. So yung mga small business owners, ayan, ito yung isa sa mga patok na negosyo nila. Kaya itong JumboSiomai, may mga package din siyang, negosyo package na ini-introduce. Katulad, yes, oo, for 3,500, meron silang negosyo package na gano'n.
Ino-offer nila.
And, eto, kakaiba kasi no, kulay green. Ano bang flavor to?
Yan. Anong favorite na to, friend? Dynamite Cheesy Jump.
Cheesy Dynamite JumboSiomai.
Ay, ma- yan. Yung price niya, kapag nag-reseller, yung 100 pieces, it's 700 pesos. Tapos, pwede mo siya ibenta ng 12 pesos. Ito siya.
Diba? Bongga na sa tubo yun.
Fried garlic.
Yan. And of course, soy sauce na, syempre, depende sa panimpla nyo or timpla nyo.
Ah.
Eh, so, hindi pala to sponsored ah. I-review lang namin kung ano nga yung lasa.
Ah, kasi,
Baka, baka pwede mo siyang ipasok dito sa Senti, di ba?
oo, pwede natin siya idagdag dito para bagong product natin, Jumbo Siomai.
Yeah.
So, let's taste test!
Diba? Okay naman yung lasa sa akin.
Wala namang pinagbago yata. Maanghang lang.
Maanghang. Kasi dahil nga dun sa sauce.
Hindi nyo na
Ito kasi, kaya nga siya maanghang dahil din dynamite nga, di ba?
dynamite. Hindi mo na parang nakain yung cheese sa middle. May cheese siya.
Ay, hindi pa.
Ito pa lang. Nasa gilid pa rin.
Ano sa gilid?
Ay, oo, ito. Oh. Ayan, kung
Kaya hindi, hindi ko ba na ano.
kung malalapit lang sa camera, ayan, may cheese siya, tsaka yung makikita mo yung bits nung, nung chili or nung sili.
Ang sarap.
Saka yung lasa niya, parang sili din talaga, no?
Ang sarap.
Mm.
Ang sarap pala. Akala ko ano.
Hindi mo pa natitikman kasi yung pinaka dynamite niya.
Yeah. Akala mo normal lang na jumbo.
Oo.
Or,
Pero yung ano.
Bongga din yun, no?
yan.
Mm. So, dun sa ano pala, sa bago nilang store, sa may area F, bukod sa nag, ano nga, reverse, ano ba tawag dito, yung bulk, nagpapabulk order sila. Meron din silang ano, yung store na, ayun, oh, per, pwede mag-dine.
Dining. Pwedeng mag-dining, mag-take out. Meron, meron din sila.
Yung may, may mga rice, ano, di ba, rice meal.
May rice meal sila. Ah, nakita ko sa page nila is 49 pesos, tatlong jumbo at mayroon silang Java rice or Java rice ba sila yan.
Mm. Java rice.
And ang next natin, yung pinaka-unang-unang nilang product is talaga yung nakilala sila sa JumboSiomai. Ito yon.
Oh.
Saan mo ba binili yan?
Ito, ulit-ulit. <laughs> Charot.
Ay,
Sample nga.
Sa sample branch
si Sample pala.
Sample lang area F.
nila, near in Car- Campo, tapos yung bagong branch nila sa Area F. Yung owner, baka naman, padala niyo si Sweetie ng 100 pieces pang negosyo package at si Eloy, Area H, para magka-branch.
Mm-hmm. Area X brand.
Saka sa, ano ka ba?
Bu- Santo Cristo.
Santo Cristo. Bigyan natin ng chili.
Well, actually, ito kasing siomai, ano talaga to, parang part na na rin ng culture ng mga Pilipino. Ayun, so na-introduce to ng mga Chinese sa atin way back 16th centuries pa. Di ba, bongga?
Yeah, bongga, nag-trivia daw. Oh.
May pa-trivia tayo, di ba? Ayan. So normally, itong siomai made up of pork, optional kung lalagay mo ng shrimp, carrots, onion, egg, ayan. Minsan may cornstarch para mag-bind yung mga ingredients. Ayun, so na-innovate na lang ng mga Pilipino kasi nga using yung mga ingredients na available dito sa Pilipinas.
Saka yung pork niya, friend, tingnan mo, hindi siya mataba.
So,
Ayan.
oo.
Pero remember mo, yung una talaga nilang branch, yung sa harap ng Iglesia ni Cristo sa may Area H.
Ah, ayun pa rin.
Ayun yung unang-una nilang branch talaga. Remember kasi, hindi pa sila nagre-reseller noon. Bali, nagtitinda pa lang sila noon.
Mm.
Di ba? Nasubaybayan namin ang Bulacan JumboSiomai. Anong predict mo, friend, sa JumboSiomai nila?
Sobrang sarap.
Super sarap. Wait lang. Tingnan ko sino, sino masarap. Ay, anong masabi niya?
Masarap.
Pero, iba yung tinutukoy mo, hindi naman yung siomay, yung um.
Nasakto niya yung om. May dumaan kasi. Hinanap ko sino masarap. Sakto nakatingin. Pero wait lang.
Saka yung lasa niya, no, yung may mga iba kasing siomai na homemade yung siomai, tapos malalasahan mo kasi puro harina lang.
Oo, ito, ano, na buo. Siyempre, lalo nagpapasarap yung yung mga chili sauce at yung ating timpladong siomai sauce.
Ayun yung talaga yung nagdadala.
Diba?
Actually, meron pa silang isang flavor dyan.
Ano yung isa nilang flavor?
Yung, ano, um, Japanese JumboSiomai.
Tama na to.
Ayun ang next natin. Baka naman.
Mm.
Itatag natin sila.
Baka naman, <laughs> pagalawin yung baso.
Nang, Magaling yung baso. Nandito lang kami sa Assumption, Santo Cristo at Area H. Padala ng negosyo package yung dalawa. Ito masarap.
Hmm.
Yun yung masarap.
Yung lalaki. Ang pogi naman mo.
Oo. Pag.
Ah, nagiging pa
Mas, mas effect yung isa.
Hmm?
Yung isa. Yung isa. Lagyan mo ko toyo. So, what, ano, yung mga gusto mag-reseller, ilalagay namin.
Contact nila. Actually, pwede nilang kontakin sa may Facebook page nila.
Oh, may Facebook page nila, lagay namin dito.
Yeah.
Yung ano nila.
JumboSiomai.
Ayan, ito. Flash namin sa screen.
Ay.
Ayan.
May customer na.
May dumaan na naman ang bakla. Patingin na naman mga bakla.
Uy, parang ano natin to, wait lang. Parang ito yung first time vlog natin dito sa Assumption.
Oo, sa Assumption.
Two years na to dito.
Yes.
Ngayon lang nag-vlog kasi usually vlog namin. Lagi sa, oh, sa
Doon sa may Gumaok kasi, di ba?
Gumao.
Gumaok branch.
Yung branch mo doon. Halos every week meron tayong vlog na pasabog.
Vlog, yan. Pero ito, titikman namin ulit yung Jumbo Dynamite nila na may cheese kasi kailangan niya makagat yung cheese.
Nakakaano yung lasa. Oo.
Okay?
Saan kaya yun?
Yung cheese,
Hanapin mo.
Hindi, anin ko yan.
hanapin mo. Sinubo mo kasi lahat. Ang laki ng bunganga mo eh.
Hindi naman ito note.
Wait lang. Nung sinubo mo, nakatingin yung lalaki. Pero pag lingon ko, nakaano siya eh.
Nakangiti rin ba?
Sabi niya, sabi, sabi niya,
Oo, nakita mo na yan? Parang sabi niya, ano ginagawa ng mga tatlo?
Parang balak niyang kumain din ng siomai.
super sarap.
Lasang talagang siling green, no? Yung ano niya, yung parang, ano ba tawag dito?
Yes.
Molo? Molo ba?
Oo, molo wrapper, siomai wrapper.
Oh, oh molo ba? Yan.
Bongga ng lasa kasi hindi hindi siya yung nakaka nakakasawa.
Ay, busog na ako.
Hindi pwede, friend.
Hindi na kailangan food trip mo.
At kasama to sa content eh. <laughs> Pagdating pa naman na niya sa shop, umorder siya ng siomai rice.
Hmm.
Hindi pa daw siya kumakain.
Kasi andito ako kakain.
Tapos eh, siomai din pala yung pupunta mo.
Oo. Ano masasabi mo? Para makapag na tayo.
Ang masasabi ko, magkaiba sila ng lasa pero the best yung ano,
Ay, mas gusto ko sa dalawa.
an- ano yan yung
Cheesy Dynamite.
Cheesy Dynamite.
ah cheese, cheesy dynamite.
Ay, hindi yung gusto ko. Kasi may twist ng ano, sili.
Oo.
Mm, pagkagat mo, lalo na pag wala pa yung ano, malalasa mo yung sili green.
Pero yung isa is normal, yung original na flavor, yun talaga yung benta talaga.
Okay, yun nga. Final ano mo, friend, final ano mo, final thought mo.
Ayun, pasado naman, eh, pasado sa lasa pati dun sa price niya. Kasi, hindi siya sobrang mahal.
Support natin talaga yung mga local na mga maliliit na siomayan.
Oo. Abot kaya talaga, naalala ko tuloy college days ko eh. Isa, isa to sa nagpasalba sa akin eh.
Ang siomay ang nagpa-salva nung ano mo, no, correct.
Siomai rice.
Then, yung price niya sa 100 pieces, may tubo ka na ng 400 kasi ang puhunan is 600, di ba, friend?
Oo.
Tapos mabebenta mo siya ng 1,000, so may 400 ka na.
400.
Sa Dynamite naman, 12 pesos namin bibenta, 700 yung puhunan. Hindi namin alam kung magkano itutubo, kayo na lang mag-total.
Kaya naman total. Ayun.
And, that's it na natin. Kasi meron pa po kaming second dinner.
Ah! Meron pa pala second
May, may drinks pa po kami.
Eh, syempre separate yan, di ba?
Oo, separate yan, no.
Separate natin yan.
Pero, pa, ano, tinatawagan namin talaga yung owner.
Uh, tinatawagan namin ng pansin yung owner ng JumboSiomai.
Baka pwede naman bigyan sila ng negosyo package.
Ah!
Pwede nyo rin i-content yun. Charot! <laughs> o hindi, yung owner, no, nagko-content din, no.
Hmm.
Actually, yung ano nila, yung ano ba tawag doon, Brent? Yung mga reseller nila, iba-ibang lugar, hindi lang dito sa San Jose del Monte.
Ah. Nagde-deliver sila ng mga bulk order sa ibang lugar.
Oo, sa iba-ibang lugar, ah, malalayong lugar. So, pwede mo rin i-content silang dalawa.
Oo, pag binigyan mo na kami ng negosyo package.
Oo. Tatanggapin mo, friend, no? Magninegosyo package ka sa labas nyo ng Jumbo Siomai.
Yes!
Ang tawag naman niya, Jumbo Sweetie.
Yes!
Kasi may tindahan siya ang pangalan, O Sweetie. Kalaban niya ang OC. O Sweetie. Ngayon, ang Jumbo mo, O Jumbo ni Sweetie, no? Dapat may connect eh.
Jumbo City.
Kaya mo ito isubo?
Kaya yan! Ah!
Pero, Mag-end na kami.
So, that's it everyone for today's video.
Thank you.
Kung hindi ka pa subscribe sa channel niya,
Mag-subscribe na?
and hit the bell button.
Para notify sa mga video na i-upload ko.
God bless! See ya!
See you next vlog.
Bye-bye.
Bye-bye! Ah, support niyo si Kaleta sa kanyang YouTube channel, ah.
Bye-bye! Oo nga eh. Tagal ko hindi nakapag-vlog na.
Oo, isupport niyo siya. Kailangan niya mahit yung ano, lahat ng followers ko, i-follower niyo. Mga basher ni Sweetie, i-follow niyo si Kalendi.
Mm.
Masarap. Bye-bye!
Bye-bye!
Nabusog ako.
Ako din eh.
Super busog.
Sabi niya, Beth?
Ano pala, hindi na lang ako kumain.
Sabi niya,